Salita si Kikay ngayong gabing ito sa The Boss! Kikay, anong masasabi mo? Ikaw ba ay malakas kumain ng kanin?
Ano masasabi mo, Kikay?
Anong masasabi mo, Kikay? Nasaan ang ID mo? Sino gumawa ng ID mo? Ang naturang ID ay nawawala, mga kaibigan. Dahil hindi po matagpuan, mga kaibigan. Sa Tinajeros po nawawala ang batang ito. Magpapahayag ngayong gabi si Kikay. Kikay, anong masasabi mo ngayong nawawala ka sa Tinajeros? Siya po ay hindi makapagsalita. Sa kadahilanan siya po ay excited. Excited na excited.
Magsalita.
Dali na.
Ayaw po magsalita.
Ayaw. Tignan po natin ang kabuuan ni Kikay. Ayan po, sexy sexy. Ayan o, sexy sexy mga kaibigan. At siya po ay nagsusuot.